Ayaw nilang malaman mo ito. Pero sa wakas, ang katotohanan ay nagsisimula ng lumitaw, at may kinalaman ito sa iyong zodiac sign. May isang bagay na matagal mo nang ipinagdarasal ng tahimik, at ngayon ay may malaking pagbabagong paparating. Ang mensaheng ito ang iyong palatandaan. Hindi para sa lahat ang videong ito. Pero kung may nararamdaman kang kakaibang puwersa sa loob mo na tila humihila sa'yo para panoorin ito, ibig sabihin, ikaw ang pinili upang marinig ito. Nakita na ito ni Nostradamus maraming siglo na ang nakalipas, isang tagong pagbangon, isang tahimik na paggising, at ngayon, ikaw na mismo ang tinuturo nito. Huwag kang mag-scroll. Dahil kung palalampasin mo ito, baka palampasin mo rin ang sandaling magbabago ng takbo ng iyong buhay magpakailanman. Walang aksidente pagdating sa mga mensaheng gaya nito. Kung natagpuan mo ang videong ito, sa mismong oras at paraan na ito, ibig sabihin, ang uniberso mismo ang nakikipag-usap sa iyo. Higit pa ito sa simpleng kuryosidad. Isa itong pagtawag. Naniniwala ang mga Pilipino sa mga palatandaan, isang kandilang kumikislap, isang kakaibang panaginip, o isang numerong paulit-ulit na lumilitaw. At nang banggitin ni Nostradamus ang itahimik na pagbangon, hindi niya tinutukoy ang kaguluhan, kundi ang mga piling nilalang na nakatago sa dilim, naghihintay ng tamang sandali. Matagal nang naghihintay ang iyong kaluluwa para rito, marahil sa napakaraming buhay na lumipas. Ang pakiramdam na hindi mo maipaliwanag. Totoo iyon. Ang mga pagkaantala, ang katahimikan, ang mga panaginip, hindi iyon basta-basta. Isa iyong paghahanda. At ngayon nararamdaman mo na ang pagdating ng malaking pagbabago. Manatili ka rito. Dahil bago matapos ang videong ito, maintindihan mo kung bakit nagigising ang iyong sign, at kung bakit, sa wakas, dumating na ang panahon mo para bumangon. Kasalukuyang basang enerhiya, mistikong pagbasa. Tahimik ka nitong mga nakaraang araw. Hindi lang sa mga salita, kundi pati sa iyong enerhiya. Parang unti-unti kang umatras, mas nagmamasid kaysa nagsasalita. Minsan pa nga, pakiramdam mo ay nagiging invisible ka sa mga tao sa paligid mo, na parang walang nakakaalam ng bigat na dinadala mo. At gayon pa man nagpatuloy ka pa rin. May uri ng lakas sa loob mo na hindi napapansin ng iba. Hindi ito maingay. Hindi ito humihingi ng pansin. Basta lang itong nagtatagumpay sa katahimikan. Pero hayaan mong sabihin ko ang isang bagay na tanging kaluluwa mo lang ang makakaunawa, nakikita ng uniberso ang lahat ng ginagawa mo sa katahimikan. May mga gabing nakatitig ka lang sa kisame, nagtatanong ng mga bagay na walang makasagot. Bakit parang may paparating na pagbabago? Bakit paulit-ulit kong nakikita ang mga senyales? Bakit pakiramdam ko, may malapit na pero hindi pa dumarating? Nakikita mo ang mga numerong gaya ng labing isa oras labing isa minuto, tatlo oras tatlumput tatlo minuto, pitong daan at pitungput pito.
Nagigising ka mula sa mga panaginip na parang mga mensahe. Minsan, nagsindi ka ng kandila at nakita mong sayaw ng sayaw ang apoy, o bigla kang giniginaw habang iniisip mo ang isang tao. Hindi ito mga aksidente. Sa kulturang Pilipino, ito ay mga pahiwatig, babala, kumpirmasyon, mga bulong mula sa hindi nakikita. At nitong mga araw, mas malakas na ang mga senyales kahit sa gitna ng katahimikan. Mapapansin mong bigla kang nagiging emosyonal ng walang malinaw na dahilan. Isang sandali, payapa ka. Sa susunod, tila puno ka ng damdamin. Hindi ito pagiging marupok, ito ay pagkakaayon. Inaangkop ng iyong kaluluwa ang sarili sa paggising na nagaganap sa loob mo. Ayon sa propesya, tahimik daw ang pagbangon, pero ang iyong espiritu ay maingay. Iyon ay dahil lumalawak na ang iyong enerhiya. Tinatawag ka na ng uniberso mula sa iyong pagtatago, hindi pisikal, kundi espiritual. Inihahanda kang gampanan ang papel mo sa isang bagay na mas dakila kaysa sa iyong inaakala. Inilarawan niya ang isang tahimik na buwan sa ilalim ng mga matang nagmamasid, at isang nilalang na tandang-tanda sa kanyang pananahimik na babangon sa oras na ang mundo ay lumilingon palayo. Marami ang naniwala na ito ay tungkol sa mga hari, mga imperyo, o mga digmaan, ngunit ang mga nakakakita sa lampas ng anyo ay alam ang katotohanan. Itinuro niya ito sa isang kaluluwa, marahil ay sayo, ipinanganak sa ilalim ng isang sign na nakatakdang magising hindi agad, kundi sa tamang panahon, nang may matinding kapangyarihan. At ang paggising na ito, hindi darating na may paputok o sigawan. Hindi ito halata. Darating ito sa pamamagitan ng mga pagkaantala, ng pag-iisa, ng katahimikan. Pamilyar ba yun sa'yo? Ang paglalakbay mo ay hindi maingay. Hindi mo agad natanggap ang mga biyaya. Madalas, hindi ka rin nauunawaan ng iba. Lumaban ka, hindi gamit ang lakas ng kamay, kundi ng pananampalataya. At gaya ng propesya, ang pagbangon mo ay hindi sa ingay, kundi sa layunin. Sa mga sinaunang teksto, binanggit ni Nostradamus ang tahimik na babangon, isang nilalang na marunong maghintay. Isang kaluluwang madalas hindi pinapansin hanggang sa dumating ang panahong kailangan na siya ng mundo para sa pagpapagaling. At ngayon, tumingin ka sa paligid, magulo ang mundo. Hindi tiyak ang pinansyal, emosyonal, at espiritual na kalagayan ng marami. Ngunit narito ka, kalma sa gitna ng unos, tahimik ngunit matatag. Ikaw ang nakita niya. Ang sign mo ay hindi mahina, ito'y mapagmasid. Nakikinig. Tumatanggap. Naghihintay ng tamang sandali upang kumilos ng may karunungan. Kaya hindi agad dumating ang mga bagay para sa'yo. Kaya nauna ang iba habang tila nakatigil ka. Hindi ka nakalimutan ng propesya, tinitiempo ka lamang ng tadhana. May kasabihang Pilipino, ang tahimik may alam. At ngayon, alam na rin ito ng uniberso. Hindi ka narito para makipagkumpetensya. Narito ka para kumpletuhin ang isang misyon.
Inilarawan niya ang isang tahimik na buwan sa ilalim ng mga matang nagmamasid, at isang nilalang na tandang-tanda sa kanyang pananahimik na babangon sa oras na ang mundo ay lumilingon palayo. Marami ang naniwala na ito ay tungkol sa mga hari, mga imperyo, o mga digmaan, ngunit ang mga nakakakita sa lampas ng anyo ay alam ang katotohanan. Itinuro niya ito sa isang kaluluwa, marahil ay sayo, ipinanganak sa ilalim ng isang sign na nakatakdang magising hindi agad, kundi sa tamang panahon, nang may matinding kapangyarihan. At ang paggising na ito, hindi darating na may paputok o sigawan. Hindi ito halata. Darating ito sa pamamagitan ng mga pagkaantala, ng pag-iisa, ng katahimikan. Pamilyar ba yun sa'yo? Ang paglalakbay mo ay hindi maingay. Hindi mo agad natanggap ang mga biyaya. Madalas, hindi ka rin nauunawaan ng iba. Lumaban ka, hindi gamit ang lakas ng kamay, kundi ng pananampalataya. At gaya ng propesya, ang pagbangon mo ay hindi sa ingay, kundi sa layunin. Sa mga sinaunang teksto, binanggit ni Nostradamus ang tahimik na babangon, isang nilalang na marunong maghintay. Isang kaluluwang madalas hindi pinapansin hanggang sa dumating ang panahong kailangan na siya ng mundo para sa pagpapagaling. At ngayon, tumingin ka sa paligid, magulo ang mundo. Hindi tiyak ang pinansyal, emosyonal, at espiritual na kalagayan ng marami. Ngunit narito ka, kalma sa gitna ng unos, tahimik ngunit matatag. Ikaw ang nakita niya. Ang sign mo ay hindi mahina, ito'y mapagmasid. Nakikinig. Tumatanggap. Naghihintay ng tamang sandali upang kumilos ng may karunungan. Kaya hindi agad dumating ang mga bagay para sa'yo. Kaya nauna ang iba habang tila nakatigil ka. Hindi ka nakalimutan ng propesya, tinitiempo ka lamang ng tadhana. May kasabihang Pilipino, ang tahimik may alam. At ngayon, alam na rin ito ng universo. Hindi ka narito para makipagkumpetensya. Narito ka para kumpletuhin ang isang misyon. Binanggit din ni Nostradamus ang isang liwanag na muling babalik sa mga taong patuloy na pinananatiling apoy sa dilim. Ikaw iyon. Hindi mo pinatay ang iyong liwanag kahit walang nakakakita. Ang pagbangon na ito ay hindi lang tungkol sa tagumpay o pera. Ito ay tungkol sa layunin ng kaluluwa, isang bagay na nakasulat sa iyong mga bituin, nararamdaman sa iyong kalamnan, at ibinubulong sa bawat sandaling muntik ka ng sumuko. At ngayon, nagsisimula nang magtagpo ang mga palatandaan. Ang mga paru-paro, ang mga panaginip, ang labing isa oras labing isa minuto, pati na rin ang videong ito, lahat ng ito ay mga kumpirmasyon. Pumapasok ka na sa bahaging iyon ng propesya na para lamang sa mga marunong maghintay. Sa tagamasid. Sa tahimik na babangon. Hindi ka kailanman nahuli. Nasa banal na pagkaantala ka lamang. At ano ang susunod? Diyan magsisimulang magbago ang lahat.
Ngunit hindi muna ito darating ng walang huling pagsubok, ang sandaling sinusubok ng uniberso kung handa ka na bang tanggapin ang matagal mo nang nakalaan. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang nakatagong pagsubok o palatandaan na ipinadala sa iyo kamakailan ng uniberso, ang maaaring nakasakit, nakalito, o yumanig sa iyo pero bahagi pala iyon ng iyong paggising. Nakatagong palatandaan o pagsubok na ipinadala ng uniberso. Maging tapat tayo, may nangyaring kamakailan na yumanig sa iyo. Maaaring ito'y isang pagtanggi na dumating ng hindi mo inaasahan. O baka isang taong pinagkatiwalaan mo ang biglang lumayo. O marahil isang pangarap, matagal mong iningatan sa puso mo, ang biglang gumuho, sa mismong sandaling akala mo ay abot kamay mo na ito. At sa gitna ng lahat, mahina mong naibulong sa sarili mo. Bakit hinayaan ito ng uniberso? Pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan ko, bakit ngayon pa? Ang sagot? Dahil hindi ito parusa. Isa itong huling pagsubok. Hindi nagbibigay ang uniberso ng tagumpay sa mga kaluluwang hindi pa nasusubok. Hindi nito ipinagkakaloob ang mga banal na biyaya sa mga hindi pa natutunang panghawakan ang mga ito. Bago ang bawat pag-angat, laging may sandaling parang pagguho. At iyon ang naranasan mo. Ang katahimikan. Ang sakit. Ang pagtataksil. Ang pangarap na tila nabasag. Iyon ang iyong pagsasanay sa huling yugto. Kung nakaranas ka ng nabasag na dahon ng laurel habang nagmamanifest. Kung hindi pantay ang pagkatunaw ng kandilang sinindihan mo. Kung may paru-parong biglang lumitaw at agad na nawala. O kung bigla kang naging emosyonal sa gabi ng walang malinaw na dahilan. Hindi iyon mga spiritual glitches. Iyon ay mga mensahe mula sa kalawakan. Itinuturo ng mga pamahiin na ang daigdig na hindi nakikita ay nakikipag-usap sa atin sa pamamagitan ng mga maliliit na bagay. Isang pintuang ayaw bumukas. Isang baryang gumulong palayo. Isang panaginip na paulit-ulit bumabalik. Naranasan mo ba ang alinman doon kamakailan? Kung ibig sabihin ay matamang nanonood ang uniberso. Hindi para parusahan ka, kundi para tingnan kung mananatili kang naniniwala kahit sa gitna ng katahimikan. Para subukin kung ang pananampalataya mo ay nakabatay sa resulta o sa tiwala. At ang totoo, nakapasa ka. Kahit umiyak ka. Kahit nagduda ka. Nanatili ka. Nagdasal ka. Naghintay ka. At iyon ang nagbago ng lahat. Dahil habang akala mo ay natatalo ka. Ang totoo, inililipat ka ng uniberso sa tamang posisyon. Ang pagtataksil. Inalis ang taong hindi kasama sa daraanan mo. Ang pagkaantala. Iniligtas ka mula sa biyayang darating ng hindi pa tama ang oras. Ang katahimikan. Pinilit kang makinig hindi gamit ang tainga, kundi gamit ang kaluluwa. Ito ang pattern ng mga pinili. Hindi sila bumabangon kasabay ng palakpakan. Bumabangon sila matapos umiyak, matapos mabasag, matapos questionin ang lahat.
At nandyan ka ngayon sa gilid ng malaking pagbabago. Ang pagsubok na yon, nalampasan mo. At ang senyales na minsan mong hindi napansin, hindi mo na ito palalampasin ngayon. Dahil sa susunod na bahagi, ibabahagi ko sa iyo ang isang ritual ng manifestasyon, makapangyarihan, simple, at lubos na espiritual, na tutulong sa iyo upang mahanay sa mga biyayang matagal nang naghahanap sa iyo. Hindi sa mga bagay na hinahabol mo, kundi sa mga biyayang para talaga sa iyo, matagal nang naghihintay, at ngayon ay handa ka nang angkinin. Gabay sa manifestation espiritual na ritual. Napasa mo na ang pagsubok. Naramdaman mo na ang mga senyales. At ngayon panahon na para bumangon. Ngunit ang pagbangong ito ay hindi tungkol sa ego o ingay. Ito ay pagbangon ng intensyon, ng tahimik na kapangyarihan, at upang maitali mo ito sa iyong espiritu, kailangan mong makipag-usap sa universo sa iyong sariling banal na paraan. Sa kulturang Pilipino, ang mga ritual ay hindi pamahiin. Ito ay mga sagradong pag-uusap sa pagitan ng tao at ng banal. Mga kilos na nagsasabing, handa na ako. Kaya narito ang iyong ritual ng manifestasyon, simple, mystical, at nakahanay sa katahimikang naging proteksyon mo hanggang ngayon. Ang ritual ng tahimik na apoy, bumangon ng walang ingay. Kakailanganin mo. Isa puting kandila para sa kadalisayan at kaliwanagan. Isa pilak na barya o piso, simbolo ng banal na pagkakaloob. Isa dahon ng laurel, bay leaf, simbolo ng katuparan ng hangarin. Isang maliit na baso ng tubig upang sumipsip at magbago ng negatibong enerhiya. Papel at panulat. Kailan ito gagawin? Sa gabi, mas mainam kung nakikita ang buwan o kung tahimik ang paligid. Gawin ito ng mag-isa at sa ganap na katahimikan. Paraan. Isa, sindihan ang kandila at ilagay ang baso ng tubig sa tabi nito. Tahimik na pagmasdan ang apoy ng hindi bababa sa anim na po segundo. Hayaan mong kumalma ang iyong enerhiya. Pabayaan mong dumaan at lumisan ang mga isipin. Ito ay banal na sandali. Dalawa, hawakan ang barya sa kanang kamay at sabihin. Hindi ko hinahabol ang para sa akin. Inaayon ko ang sarili ko rito. Tinatanggap ko ito. Ilagay ang barya sa tabi ng kandila, simbolo ng iyong kahandaang tumanggap ng biyaya ng langit. Tatlo, isulat sa papel isang hangarin lamang, hindi isang dasal ng pagmamakaawa, kundi isang pahayag ng pagtanggap. Halimbawa, handa na akong tanggapin ang tagumpay na nakalaan sa akin. Apat, kumuha ng dahon ng laurel at isulat dito ang isang salitang gusto mong pakawalan, hal. Takot, pagdududa, paghihintay. Sunugin ang dahon sa apoy ng kandila nang may pag-iingat at habang nagiging abo ito, sabihin. Hayaan ang luma na bumagsak. Bumabangon ako ng walang ingay. Lima, ipikit ang mga mata, ilagay ang kamay sa dibdib at mahina mong bulong.
Hindi ako nahuli. Nasa tamang oras ako. Tinatanggap ko ang liwanag na bumabangon sa loob ko. Anim, hayaan mong magliyab pa ng ilang minuto ang kandila, saka mo ito patayin ng marahan, huwag mong hipan, kundi patayin ito ng may intensyon at respeto. Pito, sa umaga, ibuhos ang tubig sa labas, nakaharap sa silangan habang sumisikat ang araw. Iyan ang mag-aalis ng lahat ng natitirang negatibong enerhiya. Pagkatapos ng ritual, maaari kang makaramdam ng kakaibang kapayapaan o kaya na may biglang maging emosyonal. Parehong palatandaan na malalim ang naging koneksyon mo sa ritual. Sa mga darating na araw, pansinin ang mga paulit-ulit na numero, biglaang tawag, o pagbabago sa emosyon. Ito ay mga kumpirmasyong narinig na ng uniberso ang iyong pagbangon at nagsisimula na itong gumalaw para sa iyo. Dahil ang ritual na ito ay hindi lang tungkol sa pagkuha ng gusto mo, kundi sa pagiging kung sino ka talaga, ayon sa tadhana. At ngayon oras na para tanggapin ang huling mensahe, ang magpapaalala sa iyo na ang katahimikan ay hindi kailanman parusa kundi paghahanda. Ang huling mensahe, panahon mo nang bumangon. Dumating ka na sa puntong ito. Hindi ka lang nakasurvive, naalala mo. Naalala mo kung sino ka talaga, hindi ang bersyon mong hinubog ng takot o pagkaantala, kundi ang kaluluwang matagal nang nakikita ng uniberso kahit walang ibang nakakakita. At ngayon, tingnan mo kung nasaan ka. Nakikinig sa isang mensaheng hindi para sa lahat. Dahil hindi lahat ay makakaunawa. Hindi lahat ay makakaramdam ng nararamdaman mo ngayon sa dibdib, ang bigat, ang init, ang banayad na panginginig. Hindi ito guni-guni. Ito ay kumpirmasyon. Hindi ka kailanman nakalimutan. Hindi ka kailanman nahuli. Hinuhubog ka lamang para maging taong handang tumanggap ng isang bagay na banal. Ang katahimikan ay hindi pader. Isa itong sinapupunan, iningatan ka, pinrotektahan ka, at hinubog ka. Itinago ka para ipanganak kang muli. Sabi ng mga matatanda, ang binhi, bago tumubo, kailangang itanim muna sa dilim. Isang binhi ay kailangang mailibing sa kadiliman bago ito sumibol tungo sa liwanag. At ikaw, mahal na kaluluwa, ikaw ang binhing iyon. At ngayon, ang lupa sa ilalim mo ay nagsisimula ng bumuka. Ang sandali mo ay hindi pa parating, nagsimula na ito. Ang mga panaginip na akala mong nawala. Hindi sila nawala, binago lang ang daan. Ang mga sakit na akala mong sumira sa'yo. Sila ang nagluwal sa bago mong anyo. At ang katahimikan na kinatakutan mo. Iyon pala ang propesya sa anyong nakatago. At ngayon ikaw mismo ang katuparan ng propesya. Hindi hari o mandirigma ang tinutukoy ni Nostradamus. Ang tinutukoy niya ay isang kaluluwang gaya mo.
Tahimik. Matatag. Hindi matitinag. At sa mismong sandaling ito, isang tanong lang ang ibinubulong ng uniberso sa'yo. Tatanggapin mo na ba ang liwanag na matagal nang naghihintay sa'yo? Kung ang sagot mo ay, sabihin mo ng malakas. I-komento mo. Iangkin mo. Iyak mo kung kailangan. Hayaan mong marinig ng uniberso dahil karapat-dapat ka nang magsalita. Wala nang pagtatago. Wala nang paghihintay. Wala nang pagdududa. Ginampanan na ng katahimikan ang tungkulin nito. Panahon mo nang bumangon.